Magandang magandang gabi po ulit sa inyong lahat. Ako po ay muling nagpapaalala sa inyo na mayroon pong lumalabas sa F B at Messenger account na fake account po, no, nang hihingi po ng twenty-five dollars through PayPal at hindi po yan totoo. Huwag po kayong maniwala dyan. At pag sinabi mo po na gusto ko pong marinig ang boses nyo or makita kayo, ang sasabihin po ay magbibigay kami ng link. Buksan mo yan at pagkatapos ay makikita mo ako. Huwag po kayong maniniwala dahil yan po ay hindi totoo. Yan po ay, um, isang malaking scam na pag binuksan nyo po ay makahack po lahat-lahat sa inyo. Mahahack po ang inyong mga personal details. Lahat po, lahat-lahat ay mahahack. Mahahack. Ako po ay nalulungkot na ito po ay nangyari, ngunit sa talagang may mga tao pong masasama at may mga tao po talagang hindi makatiis na hindi gumawa ng masama sa ibang tao. Pero maging aware po sana kayo, tulungan niyo po ako. I-report po natin yung fake na yan at, um, sa F B para siya po ay mawala na at wala na po siyang ma, um, wala na po siyang mabiktima pa. No? Nandyan po lahat ng details at maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat at mag-iingat po kayo.